Mga belt ng engine, kailan nga ba dapat palitan? Ito ay naitanong lang ni Pops Ninil, no? At ang question niya, Kuya Shane, ask ko lang po, ano ang basihan ng pagpalit ng dry belt? Mileage or years ng paggamit? No sign po ng crack or wear and tear. Okay, para sa akin, kung ano yung mauna. Okay, kung yan ay years o yung kilometer. Okay, normally naman ang dry belt is ideally pinapalitan yan every 5 years or kung ano yung recommended na kilometer na dapat na siyang palitan. Like for example, yung may mga belt na every 60,000 recommended na palitan, meron ding 80,000. Kumbaga depende yan do sa belt, no? Pero normally, ang belt is papalitan natin based on years or based on kilometers. Kasi ganito, ang belt natin normally consists yan ng rubber and steel wire. So, ang problema dyan, through years, nagdi-deteriorate yung rubber materials niyan. So, after 5 years, posibleng dahan-dahan nang magdi-deteriorate yung rubber. So, mas better na unahan natin yun. Kumbaga, huwag na natin hintayin mag-deteriorate para lang palitan natin. Para mas maging safe lang yung inyong sasakyan o yung inyong biyahe, hindi kayo maaabala. So, yun mga paps, no, kung ano yung mauna. Okay, kung sakali mang 5 years na, eh, palitan mo na. Kung maabot mo na yung years na recommended niyan, bawa 60,000 kilometers yung recommended, eh, palitan mo na. Kumbaga kung ano lang yung mauna. Hindi, wag tayo mag-ano doon sa kung kailan lang sira. Kasi nga, kaya nga tinatawag natin na may tinatawag na preventive maintenance, pine-prevent na natin na magka-issue yung sasakyan. Kung nagustuhan mo yung video, paki-like and